Hello po, magandang gabi, magandang araw, magandang umaga, anumang oras tayo ngayon nagkarinigan sa video kong ito. Kayo po ay akong binabati na magandang araw. Sana nasa maayos kayong kalagayan mga kaibigan ko sa ating mga palagiang taga-subaybay sa ating ginagawang mga video, mga live streaming broadcast. Lalo't higit kay Faith and Trust Vlog, kay J. Rosadinho Vlog, sa Team Amazona, Team Beehive, sa Team Bubuli na po mga kababayan. At ganun din naman dito sa Team Kalingap. Siyempre, ang Buwan TV is nandito din naman talaga naka-home base bilang isang reactionist. Yan, di ba mga kababayan? So, sa video ito mga kaibigan, mayroon akong gustong ipakilala doon sa grupo ng TEAM MERD sa pangunguna ni Mighty Amy na ito'y nagpapahiwatig mga kababayan, nagpapahiwatig na gustong sumali doon sa grupo nila. Dahil ang grupo nila mga kababayan ay siguro hanggang sa mga oras na ito, nangangailangan sila ng mga membro. Ito po sila o mga kababayan, yan po ang TEAM MERD. So, kung sino man ang nandyan na inyong nakita, kung ano man ang mga pangalang inyong nabasa, yun po ang mga pangalan na nagiging member dyan sa TEAM MERD. At ngayon, itong si, sabihin na lang natin mga kababayan, pakilala nga natin eh, di ba? Pakilala natin si MARILYN CHANG. Ito is naghahanap ngayon kung sino ang kanyang masasalihang grupo. Dahil unang-una, wala na itong grupo sa kasalukuyan dahil mismo yung grupo niya eh nagkawatak-watak na. Kung ano mang grupo niya dyan sa kanyang pinanggalingan ay wala na, tunaw na. Hindi na rin siya ganong pansin dito sa grupo ng Kalahi, dito naman sa ibang grupo na kanyang mga inaaway dati. Eh ngayon wala na, galit-galit na kasi sila mga kababayan. Ngayon, hindi din naman siya pwede ngayon sa kabilang grupo dahil nga mayroong mga restriction, may mga limitasyon. So therefore, dito din naman sa Team Kalingap, ang MARILYN CHANG is hindi rin pala siya member, kundi pinagbigyan lang. Pinagbigyan lang. Hindi naman siya talaga tunay na member, kundi pinagbigyan lang. Sa madalit sabi, is sampid lang ito ng tunay. Tunay na sampid sa Kalingap. Ngayon, sa akin lamang napansin is wala itong grupo ngayong pwedeng masalihan dahil kung saan man siya papaling sa kaliwa kanan, eh parehong mga kagalit niya. Ngayon, dito sa TEAM MERD, ay nagpapahiwatig ito na gustong sumali, kaya todo bigay, todo reaction dito sa mga may masabi nating mga mayroong mga grounded or grounded dito sa Team Kalingap. Hindi na lang natin banggitin ang pangalan dahil parang sobra-sobra na kung magbabanggit pa tayong pangalan dahil nga binubugbog na nga siya ngayon sa daming nagre-reaction. Eh, basta sabihin na lang natin na ang Marilyn Chang ngayon is naghanap siya ngayon na masalihang grupo at sa inyo dyan, Team Amy or Mighty Amy, sa inyong grupong TEAM MERD. Baka gusto ninyong tanggapin itong Marilyn Chang. Ang ganda ng qualification nito mga kababayan. Mga nasa TEAM MERD. Ang ganda ng qualification kasi ang unang qualification dito mga kababayan ay sawsawira itong number 1. O, ngayon, kung gusto niyo mga member na sawsawira, din ito si Marilyn Chang irerekomenda ko sa inyo. Kasi ito, mahilig ito makikialam. Pakialamera baga-baga. Pakialamera baga sa madalit sabi. At kung ano yung sinasabi kong pakialamera, ito yung ating pakinggan sandali mga kabayan bilang isang patunay kasi madalas niyang sabihin na kailangan mayroon tayong proof, pruweba. So therefore, ako ngayon magpapakita ng proof kung ano itong sinasabi kong pakialamera, kung paano siya nakialam. Ito po mga kababayan, pakinggan ninyo at atin lamang hanapin saglit dahil malapit-lapit ko na makita at mas maiging inyong marinig sa inyong mga dalawang tenga kasi kung paano siya magsasalita mga kababayan ay matindi ito, kaya kwalipikado siguro ito dyan sa TEAM MERD dahil ito'y palasilip, pakialamera nga sa diretsahang salita, pakialamera, sawsawira. So therefore, walang makakaligtas sa kanyang paningin kung ito'y magiging member siguro dyan sa TEAM MERD. Aba, eh talagang pwedeng-pwede ito. Dahil nga ito'y maraming nalalaman, lahat eh talagang sinasawsawan, eh talagang siguro ay pwedeng-pwede ito. Pero ito na mga kababayan, pakinggan nyo ha. Ang sabi kasi niya, makikialam ako dito. Therefore, TEAM MERD, tamang-tama eh siguro ito dyan sa inyo, isali na niyo ito dyan sa inyong grupo dahil ito'y pakialamera. Pakinggan nyo.
Okay, hindi natin patatagalin ito kasi emergency lang itong pahabol lang sa aking LS, no? Okay, makinig po. Lahat pong gumagamit po kay Rubilin at ang anak ni Rubilin, makinig kayo ha. Makikialam si Marilyn Chang dito.
Pag hinahanap,
Yun po ang ibig kong sabihin na pakialamera kasi kung ano-ano na lang mga bagay na kanya nakita, pinapakialaman kagad dito. Ang problema, mga kaibigan, pag kanyang napakialaman, abay delikado. Team Merge, humanda kayo dyan. Kung ito inyong tatanggapin, ay humanda na kayo dyan dahil baka pagdating sa ng panahon ay kayo naman ang yayariin nito kasi ang ugali nito is ito yon mga kababayan, no?
okay, hindi natin patatagalin ito kasi emergency lang ito. Pakita mo mukha.
Yan.
Yung mga na-recorded na mga vlog ninyo, mga 14 years old, na anakan na rape, napaka-highly illegal po yan.
Pakinggan ninyo ha, Team Merge. Kung ito'y pwede sa qualification nyo, di tanggapin na ninyo to.
Child exploitation po yan, if you don't know it.
O, yan. Sa pakikialaman niya kasi child exploitation.
Because you think that kaibigan ninyo ang DSW dyan sa Daet, mga putang ina kayo, pati yan makasuhan.
Yan. O makinig kayo ha, Team Merge. Baka gusto nyo itong tanggapin. Maganda to, magandang qualification to.
Pati yan makasuhan. Dahil ina-allow kayo, nakipag-connive sa kasamaan ninyo, sa mga ginagawa ninyo.
Bagay na bagay sa inyo siguro dyan dahil matalas ang mata nito.
Ano, magkano binabayad niyo dyan sa mga DSW dyan sa Daet? Magkano ang binabayad ninyo sa mga opisyal ng Daet, sa mga, yung DSW dyan, para po panigan kayo, para ipanalo ang kaso ninyo doon kay, laban kay Lola Ligaya, para kay Melissa. Ngayon, nakuha ang bata. Nasaan ang bata ngayon? Nasa Melissa ba?
O makinig kayo ha, Team Merge.
O, nasa kamay ninyo.
Baka sakali bagay ito sa inyong mga qualification bilang member.
Nasa kamay ninyo, mga putang ina kayo.
Tanggapin na ninyo to, kawawa naman.
Mamatay na sana kayo. Tamaan sana kayo ng kidlat. Mabangga sana kayo sa mga kalsadang dinadaanan, dinadrive niyo. Mabangga sana kayo. Magkawatak-watak sana ang utak ninyo. Kasi masama kayong tao eh.
Yan. Sige, tuloy.
Ginagawa ninyo, ginagamit yung bata. Makuha lang sa kamay ni Lola Ligaya, mapunta kay Lola, kay Melissa. Tapos kunin niyo ang bata kamay ni Melissa para mapunta siya, para pambablog, pambabiyos, para malaki mga pera niyo, mga putang ina kayo. Mamatay sana kayo!
So, yan, Team Merge. Baka ito'y isa sa mga hinahanap ninyo bilang isang member, eh, tanggapin na ninyo to, kawawa naman. Wala itong mapupuntahang grupo na matawag natin siya ay tunay na member kasi dito sa Team Kalingap is ano lang ito, pinagbigyan lang dahil sa katotohanan. Ang sabi nitong ating nabalitaan sa ngayon is ito naman pala'y hindi ito tanggap bilang isang Kalingap. Kasi hindi ito tunay na reactor ng Kalingap, kundi piki. Dahil siyempre, ano bang katapat sa tunay? Di, siyempre, pag tunay, ang katapat noon, fake or piki. Yan. So, Kayo dyan sa Team MERD, baka gusto pa niyong karagdagang pruweba kung ang hanap ninyo sa inyong gusto magiging member dyan is kagaya nito, idi tanggapin na ninyo to. Dahil malupit ito pagka ito'y magiging member or bigyan nyo to ng trabaho bilang isang tagasilip. Aba, matalas ang mata nito. Ha? At saka hindi lang mata ang matalas, pati bibig matalas. Kaya kung nasabi rin kanina na matalas ang mata, abay madaling makakita kung ano ang pwede niyang sawsawan, pakialaman. O, yun po yun mga kababayan. O ito, gusto pa ninyong karagdagan, Team MERD, ito ang malupit. Siguro tanggap na tanggap na ito dyan sa inyong grupo kung talagang gusto nyo itong tanggapin. Ito lang naman akin is rekomendasyon lang. Ngayon, kung ayaw nyo, di sipain na ninyo. Pero kung gusto nyo itong ganitong klaseng tao na naghahanap ng magiging mapamimbiran, o di baka pwedeng i-scrutinize nyo to kung pwede sa inyong grupo, di tanggapin ninyo kasi ganito siya.
Kinain ko litson. Oh, may litson na eh, tapos
Eh sorry, nagkamali. Ito.
Sobrang pagmamahal ko sa mga OFW.
Yan, may TME. Baka naman eh, kung mapansin nyo to, di reaksyonan mo to, bigyan mo to ng matinding reaksyon.
Sana marinig ninyo ang boses ko, no? July, tumigil ka. Putang ina ka. Putang ina ka. Kukuyuin ang katao.
Yan, di ba? Ang talas ng bibig. Baka bagay ito sa Team MERD.
Val Santos Matubang, ikaw rin.
Pero kung hindi naman, ay huwag niyong tanggapin.
Ano? Idemanda niyo.
Masisira grupo niyo nito.
Dahil galit ako at nagsalita ko. Putang ina kayo!
Yan.
Guguyuin niyo mga tao. Ang ginagawa ninyo ay negosyo. Pinakitaan ninyo ang bugso at damdamin at kaluluwa ng mga OFW, mga putang ina kayo!
Yan. So, Team MERD, ang sinasabi niya, mga putang ina kayo, yung kayo dyan, abay, yung mga kapatid mo, mga karelatives mo.
Hindi.
Ha? Pagka kayo, that is composed of more than one person. Pagka kayo, hindi naman pwedeng sabihin isa lang. So, therefore, mga kababayan, ito, i-introduce ko sa inyo si MARILYN CHANG. Baka gusto niyong tanggapin ninyo dyan sa inyong grupo kasi ang qualification nito or ang uri ng pagka-reactionist nito is, ito, pakinggan nyo. Siya rin naman kasi ang nagsabi, kaya pakinggan nyo, makinig din naman tayo, di ba mga kababayan? Ito siya.
Sobrang pagmamahal. Huwag niyo umpisan si MARILYN CHANG. Ako ang matinding kalaban ng Kalingap at Val Santos Matubang, Ina Matubang, Rap Matubang, at July Paunil, at RP Max Vlog, at Bangkay.
Ako ang pinakamatindi ninyong kalaban. Mag-ingat kayo.
So, ayan. Panawagan ko kay Mighty Amy. Baka ito yung hinahanap nyo magiging member dyan dahil alam ko rin naman kasi kung sino-sino ang nasa inyong mga kasamahan dyan ay ito yung mga pinaka malapit din niya laman niyang mga kabarangay. Ito rin kasi ang malapit niyang kabarangay. Kaya siguro bagay din siguro magsama-sama na sila dyan dahil ang sabi niya, teka, hanapin ko lang, mas maigi na yung mayroon tayong mga pruweba. Ay, pruweba kasing sinasabi. Kasi ito, kung ang inyong member is, yan, kagaya niyan, ito kasi yung kanyang mga kadikit, mga katsokaran, sabi nga diyon sa ating mga tambay. Eh, baka naman gustong-gusto talaga niyang pumasok diyan, eh, baka naman mag-isip-isip na kayo diyan. Baka either gusto niyo to, di tanggapin niyo. Pero kung ayaw niyo, ay wag na. Kasi sigurado ako masisira ang inyong grupo at mga samahan dyan bilang isang tagatingin, tagasaway, tagadepensa dito sa Team Kalingap. Kasi ito, okay lang sa una, pagkabandang huli sa katagalan, mabait ngayon, ay iba na ugali kinabukasan. Ganun po ang uri ng MARILYN CHANG na ito. So therefore, Mighty Amy, baka naghanap kayo ng kamember na gaya nito, di baka bigyan mo to ng pansin. Kung ayaw mo, di wag mo talagang tanggapin dahil masisira lang ang inyong samahan dahil ito'y maraming naiiba-iba, nag-iiba-iba ang mga pang-ugali nito halos araw-araw. At baka naman sa bandang huli, kayo naman ang ilalagay sa kabaong. Kasi ang ugali nito, inilalagay niya sa kabaong yung mga taong kanyang kaaway. Eh baka naman sa bandang huli, kayo naman ang kakagatin nito. Yari kayo. So therefore, shout out sa TEAM MERD sa pangunguna ni Mighty Amy, ay mayroon akong inirekomenda sa inyo. Kung ayaw nyo, di nasa inyo ang huling desisyon. Hindi naman ako namimilit na tanggapin nyo to dahil wala naman itong nasasalihang grupo ngayon. Dahil dito pala sa Team Kalingap, hindi naman sila tunay na member dito. At ayon din naman sa aking bubwit. Yan. Ayon sa aking bubwit, ito pala na may pala pinagbigyan lang na magiging reactionist dyan sa Team Kalingap. Hindi pala ito tunay na member ng Kalingap at nagsusumiksik lamang. So therefore, kung hindi tunay, piki na member sa Kalingap. Ngayon, siguro naman nagpaparamdam dyan sa inyong grupo sa TEAM MERD, baka naman ibigyan nyo to ng pansin. Kung ayaw nyo, di talagang huwag. Kasi sa bandang huli, masisira din kayo. Ang ugali kasi nito, buhay pa ang tao, inilalagay na niya sa kabaong.
Yan. So yun po mga kababayan, nag-introduce lang naman ako dito sa Team MERD. Wala tayong basta no more na list, nagre-recommenda lang tayo bilang isang magiging member dito sa Team MERD. Dahil sila ngayon, ilan-ilan pa lang sila dyan na nagiging mata, tainga at bibig para harangan or taga-depensa or taga-saway dito sa Team Kalingap sa mga pasaway. Para sawayin ang mga pasaway dito sa kung sino mang nasa palipaligid ng Kalingap. Ngayon, ako naman hindi rin nagmamalis dito sa inyo dyan, Team MERD. Kung inyo'y nakita ang aking ginawang ito is mali para sa inyong pakiramdam, then pagsabihan niyo ako. Eh, wala naman tayong ano dito, yung binigyan ng pabor. Basta lahat pantay-pantay, di ba? Eh kung nakita niyo mali itong aking ginagawa na pagrekomenda ninyo sa taong ito, then pagsabihan niyo ko, andyan naman sila sino pa bang kasama niyo dyan? Andyan si Bayona TV, ay best friend ko rin yan eh. O, di ba? So, nasa inyo na po ang lahat ang desisyon. Ito ay akin rekomendasyon lamang. Yun lang po ba ang ating ginagawang isang reaction video, commentary at recommendation sa video na ito. Ito po si Buwan TV na kung sakali inyong nagustuhan ang ating ginawang video ito, eh doon, huwag kayo mag-atubiling mag-like at saka subscribe. Yun lang naman ating mga pangarap dyan. Pero kung ayaw, hindi nyo nagustuhan mga ginagawa ko, di i-dislike ninyo. Pero ang aking pakiusap lang na kung nag-dislike kayo, sabihin nyo dyan bakit kayo nag-dislike. Para nang sa ganun, kung ako may pagkakamali, di tuwid natin. Diba? Ituwid natin. Nang sa ganun eh, tayo ay magsama-sama dito bilang isang nag-usap-usap dito sa Himpapawid ni YouTube, eh maituwid natin at sa banda pa roon, gaganda at maisaayos ang ating mga pagkakamali. Yun lang. Wala naman tayo ditong sabihin ipagmamatuwid pa natin kahit mali na. Ito po si Buwan TV ang inyong lingkod sa Himpapawid dito sa entablado ng YouTube ang nagsasabi sa inyo lahat yan mga kababayan na Merry Christmas na po dahil ngayon is November 8. Advance Merry Christmas, November 8, 2023. So maraming salamat mga kababayan at shout out sa ating lahat, lalo na't higit dito sa Team Kalingap. Yan, at hanggang dito, wala na po akong masabi pa ng iba pang mga salita kundi ang goodbye po mga kapatid and God bless.